Has it ever been your dream to make money without doing anything? Kasi feeling ko talaga itong si Kuya, he's living the dream. Literally. Isang nineteen-year-old gamer ang kumikita sa isang very simple activity: sleeping. Kwento ni Yuan Garcia or E T S Gaming, bukod sa pagsistream ng game or pag-Facebook Live, he also tried to sleep stream or basically yung pagtulog habang may mga nanonood sa'yo online. One year din siya nag-stream ng games tapos nahirapan siyang kumita, so naisip niya tong innovative content na pagtulog. Kapag nakakaramdam daw ng pagod si Yuan, nag-end stream na siya. Tapos bago stream ulit, dun na siya matutulog. Smart. Actually, nagulat siya kasi yung first sleep stream niya may mga nag-send ng Facebook stars. Kwento ng Lucena streamer na umaabot sa fifteen thousand pesos ang kita niya every week sa pagsastream. Besides streaming, Yuan is also a vlogger, photographer, swimmer, cyclist, at model.